Ito si Mali kasi kabayan, ililipat na siya sa National Museum. Ito ang itsura ng Manila Zoo dati. Ito po yung sa entrance niya. At pagpasok nyo agad dito, makikita nyo agad si Mali the Elephant. Unang nagbukas ito sa publiko way back 1959 pa. Ganyan katagal na. So after ilang dekada, hanggang sa 2019, ang Manila Zoo ay indefinitely nagsara. So ang mayor pa nun si former Mayor Joseph Estrada. So kwan kasi parang na-identified na naging major pollutant ng Manila Bay. Nakikita kasi nila yung zoo na nagdadump ng mga untreated sewage na nag-empty papunta dito sa bay. So natuloy na yung rehabilitation and redevelopment nito. Nagkaroon ng groundbreaking last July 2020 with the Mayor Isko Moreno. So ito na yung tuloy-tuloy na pagpapaganda at pagpapa-modern nitong Manila Zoo. At ngayon, meron nag-donate dito sa Manila Zoo. Mahigit 46 used wooden posts mula sa Meralco. So talagang ganito sila katiwala sa pamumuno ng Manila ngayon. Ganyan kabagsik si Mayor Isko Moreno. Dito na tayo sa Manila Zoo. Yan po yung Quirino Avenue. At ito na po yung Manila Zoo as of September 2025. Alam nyo, maganda talaga yung transformation dito ng Manila Zoo. Natuwa yung mga taga Manileño, yung mga galing pa sa probinsya at ito yung pag-modern ng Manila Zoo. Actually, pagpasok mo dito sa parking, meron na yung makikitang statwa ni Mali the Elephant.
Garden as of September 2025. Dito kabayan, meron nang talagang kon dito. Si Mali the Elephant. Tapos itong heart tsaka itong giraffe nalipat na dito sa kabilang side. Ngayon, nung nawala na si Mali, yung kanyang remains ay nandito. Diyan nilagay, oh. Yan siya. So dalawang elepante na makikita nyo dito ngayon. Yan yung na taxidermy. Yung elephant, ililipat na yan sa Manila Museum. Yun. Ito yung si Mali kabayan, no? So kung na lang ito, ililipat na to sa Manila Museum. Yan yung sinabi na ni Yorme. Ano masabi niyo kabayan? Ito na yung itsura niya ngayon, no? Ang tagal na ito nalagay dito. Ang entrance fee ng Manila Zoo. So yung mga taga Manila, mag-present na kayo ng valid ID with the address of Manila. Yan. So non-residents 300. So ano? Times 2. Yung mga 2 years old and below, libre na. Tour tayo ngayon, Manila Zoo. Ayun, so dito yung pwesto ni Mali the Elephant. Ang ngayon, meron na palang kwento, zebra. Ito si Mali kasi kabayan, ililipat na siya sa National Museum. Nandun kasi nakadisplay yung kanyang katawan. Para mas maayos. Ang pinalit pala ngayon dito ay zebra. Eastern and Southern Africa. Ano, wala pang bagong elephant dito. So ito yung magandang project na pinagawa ni Yorme Kabayan kasi talagang ito yung hindi na talagang maganda yung pagbabago. Ang Manila Zoo, matagal na to. Talagang kilalang kilalang zoo ito sa Manila. Yung mga turista na galing pa sa ibang probinsya, talagang ito yung nasa bucket list. Yan. So ngayon, pakita ko sa inyo kabayan yung mga hayop na makikita nyo ngayon dito. Zebra.
Aviary. So tao na yung nakalipas din ha. Ang maganda talaga yung kanya dito. Itong environment, yung ambience niya, no? Talagang modern zoo. White Bengal Tiger. White Bengal Tiger.
Tama lagi sa mo ha, ako ah.
Ano? Puro gulay lang pala to.
Tapos, yung tinapay.
Philippine deer.
Zebra and Ostrich. Ito, pakita ko sa inyo yung toilet kabayan. Meron maraming toilet dito, meron din sa baba. Mas maayos siya, di ba? Talagang malaki yung pagbabago kumpara mo dati. Very good. Good toilets. Sa likod. Tingnan din natin mga maintenance room na yata doon sa kabila. Ito sa likod, ito na yung bagong ospital ng Manila. Philippine Endemic. Okay, dito na tayo. Malaki itong Manila Zoo. At doon malapit sa Lagoon, meron na itong mga food stalls. Kaya tama po yun, pagkapasok niyo dito, hindi niyo na kailangang bumili ng maraming pagkain kasi doon ka ba yung marami. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang ganda ng tinan mo yung style ng kwan, di ba? Ito, makikita mo sa taas. Tingnan ito yung mga ibon, no? Ano? Ang tambay lang kami. Ito, ang dami mga iba't ibang klaseng ibon dito.
Ito na pala yung Dino Lake. Dito natin matatagpuan itong crocodile. Punta na tayo sa lagoon. Ito yung papuntang zoo. So kung ano kami napaikot lang, ito na po yung lagoon, no? Yan, so marami mga bench dito pag magpapahinga kayo. Ito na yung papunta sa mga food area. Yan. Magandang pang pasaran ito sa summer. Ito yung kaben, dahil mga puno. Hindi mo ramdam yung init nito. Ayan, di pang ganda, oh. Ito yung Manila Zoo map. Malaki-laki din to kung ikutin niya yan. Pwede niyo nang ikon to. I-screenshot para may idea kayo saan pupunta.
So ngayon pa lang po, nagpapasalamat na kami sa inyo and to those people. Bulacan, ay tulad namin, pero people in people for We are having an individual or group, a institution, a better, brighter path in the future of Manila Incorporated. So, yun lamang po. Thank you once again and good luck. At parati po natin tatandaan na ang dating imposible ay nagiging posible.
Basta kaya niya. So maraming maraming salamat po.
Sasali sa contest, pakibigay din yung listings kay Sir Henry, and then i-free of charge natin yung pag-store.
So yung mga program pala na ginaganap kabayan dito malapit oh, sa Condo Fountain.
Hindi tayo free of charge sa makapasok. So ang time frame natin according to Sir Henry, hanggang sa malapit siya. Okay, another thing, again.
Okay, we're about to start our photo walk, and thank you so much po, Director Tio, and for sharing this to other artists, photographers. Go to Prosa when we start our photo walk for refreshment. Kung kailangan nyo, or everybody from the back here. So meron po tayong
Yeah, everyone, we'd like to ask for your participation if you can come here there, next. Tuloy-tuloy po tayo. Yes, compress lang po as much as possible.
So yun po yung 2025 look natin as of September. Pagka-exit nyo doon, meron din mga food choices na pwede nyo pagbilihan doon. Yan, ito yung mga bench. Yan, at actually dito na yung pinaka-stopover sa may lagoon and pictorial area. Yan, diba? Ang ganda oh.
Okay, titikan na, titikan.
So mostly mga food na yun nandito.
To come, Manila Tourism and Creative Industries and the Manila Zoo, of course.
Sizzling Manila, steak tapay na sisig. Ayun, meron na rin parang kon dito. The Aviary Cafe.
Tourism Creative, Manila Zoo, Henry's Cameras, Canon, One Manila Organization, and After One.
Thank you so much, Tita. Let's take the opportunity to go to the butterfly inside the zoo.
Ay, ito na yung kon kabayan sa exit. Meron din dito.
Kasi po, there is someone
Belgian.